Paano tanggalin ang password sa Vivo? Just follow me. Patayin muna natin ang cellphone. And then pindutin natin na sabay ang volume up at saka power button. Sabay ha, until lumabas ang recovery mode. I-select natin ang recovery mode using volume down. And then pindutin ang power button. And then pindutin natin ang clear data. Then pindot uli sa clear data. Pindot OK. Pagkatapos pindutin ang return. Tapos pindutin ang back sa taas. And then pindutin ang restart. Tapos pindutin OK. Okay guys, nagloading na po ang ating cellphone. Medyo matagal-tagal po ito mag-open. Mga 3 to 5 minutes yan, no, ma-open. So pina-fast forward ko lang po ang cellphone para hindi po tayo matagalan sa ating video. Kaya huwag kayong magtaka kung sa inyo ay medyo matagal. Okay, maliwanag. Itong proseso pala na to guys, sa ibang model ay hindi po to gagana. Sa ibang model ng Vivo. Lalo na po doon sa mga medyo mataas na po ang security patch, hindi po to gagana. Okay, para maliwanag po. Pero sa karamihang model ng Vivo ay gagana po to. Kumbaga, tsamba-tsamba na lang po. Ginagawa ko po tong video na to para may idea po kayo kung paano po tanggalin ang password niya or pattern. Kung hindi po to gagana sa unit nyo po, kailangan nyo na pong dalhin ang inyong cellphone sa technician. Doon po sa mga trusted nyong technician para hindi kayo makamahal or mapamahal sa gastos. Okay, maghintay-hintay lang po tayo, no, para ma-set up na po natin ang ating cellphone mamaya pag na-open na po siya. Okay? Relax lang po tayo at kape-kape muna kung para hindi kayo maboring.
Okay, nag-open na po. I-set up na po natin. Just follow me. Sundan nyo lang po yung ginagawa ko. Kung may Google account na nakasign in po sa inyong cellphone, just connect to the Wi-Fi first, okay? Para ma-set up nyo po ang inyong phone. Sa akin, wala po itong Google account, kaya skip and next lang po ako. Okay? Kasi kung may Google account yung cellphone nyo, manghingi po ng Google account yan para ma-set up nyo po ng diretso ang inyong phone at makapunta po tayo sa menu. Okay, maliwanag po. Pag nanghingi ng Google account po yung unit nyo, enter nyo lang po yung Google account and then password nyo po sa Google account para makapag-open na po kayo doon sa menu. Maraming salamat.